Guys, this is Mjane L Mix Vlog. So, ipakita ko lang po ang aming bunga ng dates na naman ulit. For update lang po. Ayan. Marami na po nga nalalaglag na sira po. Ayan o. Ipapakain na lang po yan sa alaga ng aking mga tatay na hayop. Ayan pa po o. Diba? Ang dami po niya. Pero nasisira na po siya. Ayan o. Ang dami po sa ilalim ng mga sira po. Ayan. So, pinapakita ko lang po sa inyo. Ayan. So, ito pa po guys. Ayan o. Mga nasisira na po siya. Oh, di ba? Ang daming sira na po. Ito pa po. Ayan. So, yan lang po ang, ang for update sa aming bunga ng dates. Ang dami na po. Ang daming mga sira na po. Thank you guys for watching.